Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa taong mahal mo? At lahat ng gusto niya ay sinusunod mo. Pero minsan napaisip ka na lang at napapagod ka dahil ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual at ito'y napakadali lamang pong gawin basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lamang sa talampakan mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Sa left o sa right na talampakan ay pwedeng isulat ang pangalan niya kung saan kayo komportable na isulat ito. Basta isulat ito ng 3 beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna ang talampakan mo kung saan nakasulat ang pangalan niya. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At paniguradong siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mong gawin ang ritual na ito. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.